Sa video na ito, ang gusto ko pong samahan ninyo ako sa pagpili ng ano, bato na gagawin nating pendant. Ano po? So ito ay para sa inyong video na ito, doon po sa mga baguhan. Um, tuturo ko po kung paano maghanap ng uh, bato na ano na, uh, na hiyang sa inyo. Ano pa? Bago pa man po ang lahat, uh, shout out po sa mga bago kong subscribers. Salamat po. At uh, sa mga dati ko ng subscriber, salamat po sa pagpatuloy na pag-suporta uh, ninyo sa akin. Ito pong munti nating channel, uh, slowly nag-grow na po. At uh, syempre, salamat po sa mga comment ninyo. So, uh, next video ko po, ang every tanong po ninyo sa akin, gagawa ako ng video, i-explain ko po kung ano yung alam ko lamang ano. At syempre po, yung mga kaantingero-antingera natin, uh, please, free din po sila na mag-express uh, ng kanilang opinion kasi syempre, importante po yung may mga alam din sila na ma-share sa mga bago nating ano, uh, gustong matuto sa ganitong uh, larangan ng spiritual. Ano po? So, wag po makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. Syempre, ano po? At uh, tara na po. So, ito po, ano, ito ay mix po na mga ano, mga bato ko, ano, na pili. So, ito po, lahat ito importante ito sa akin. So, ginagamit ko po ito na hawakan ko kapag ako ay halimbawa nagsasalita, nagkukwento, hinahawak-hawakan ko po ito, ano. So, kung ano po, papaano ninyo maire-relate ito sa mga baguhan na gustong maghanap ng bato or mutya, ano po. So, halimbawa po, ano, naglalakad kayo, nakakuha kayo ng sampo, ano, so sabihin na natin, marami ang nakuha ninyo, ano, malalaki, maliliit, tulad po nito, meron ditong malaki, meron ditong maliit, ano po. So, ito po ay halo-halo, ano, halo-halo po ito. So, ayan, kita ninyo. Hmm, kita po ninyo, ano, mang iba-iba po silang, ano, iba-iba silang bato. Ayan. So, ngayon, halimbawa po, nakakuha rin kayo ng ganito, ano, sabihin natin, nasa river kayo, nakakuha kayo ng maraming bato, maraming bato, so sumama po sa inyo, or pinili ninyo, hinalong ka, ano, hina, hinakot ninyo, maraming marami. So, ngayon po, kung kayo ay maghahanap ng, ano, ng, uh, gagawin ninyong pendant na para po pansarili ninyo, ano. So, ang gagawin po ninyo, pili kayo, hahawakan po ninyo yung bato. Ano, yung bato po na yon, Dapat maramdaman ninyo yung ano niya, yung uh, kasi ang bato po main, ah, mal- malamig ang bato. Ang tunay pong bato malamig. Kahit po may ano yan, may karga yan sa wala, ano, ma, ano po yan, ma, mainit yan. Ay, malamig yan kasi bato po, ano. So, iyan po ang ano ang properties ng bato. Nainit po lamang yan kapag may papalapit na balita, swerte man o hindi, nainit po yan. Ano? Minsan nga po, masusunog pa yung pakiramdam mo, ano. So, ganyan po, pagpipili ka po, ano, so, kukuha ka ng ganon, lalaro-laruin mo po ang bato. Ano, lalaro-laruin mo ang bato. Kung sino po yung, ano, na siging pabalik-balik man sa kamay mo, ano, pabalik-balik, na naano mo talagang siya. So, yun po ang anuhin mo. Yun ang kunin mo. Ano po? Kasi, nangangahulugan, gusto niya na magpa, ano na, gusto, ika nga, gusto niya nang magpatali. <laughs> Ganun lang po yung inaano ko. Ano? So, ito po sa ano, ayan. So, tama na po yung explain ko lamang, ano, yung uh, sample lamang po ito. So, itong malaki, ang kanina ko pa po na i-interest at kanina panay ang show up sa ano ko, sa kamay ko. Ano, so, ganun po yun. Kung alin ang ano mo, kung alin ang, alin po ang nagugustuhan mo, yun ang gagawin mo. Kaya diyan ka po nakakapagpili kasi inaano mo sila, yung kino-connect mo yung sarili mo sa mga alag, magi, posibleng magiging mong alaga sa mga bato, ano po. Although ito po, oh. Ayan, ayan, ang ganda po. So, yan. So, kanina ko pa po kasi ito rin nakikita at pabalik-balik. So, so ito po siya ang anuhin ko. Hindi yung malaki. Ayan, kita ninyo. So, ngayon, ito po, ah, pero anuhin ko rin itong malaki. Ano itong dalawa pong ito. So, anuhin ko na po. Um, sandali lang po ha, kasi ipapakita ko sa inyo kung paano ang paggawa.